Hi, magandang araw mga ka-vloggers. Sino dito yung favorite ang Channel 2, ABS-CBN station? So, close na tayo ngayon. Wala nang mapanood na maganda kasi hindi naman ako pa ng kabila. Nga nga na nga nga. Sana naman, ABS-CBN, pinaglaban nyo naman sana. Di pa nga tapos yung Yancy Palace eh, nag-shutdown na kayo. Anong papanoodin namin ngayon? Dapat sana pinatapos nyo muna yun bago kayo nag-shutdown. Wala na. Nga na. Alam niyo ba, pag nililipat namin yung TV sa kabila, eh natatakot yung anak ko. Ewan ko kung bakit. Kasi siguro hindi siya sanay. Ha. Ha, ha, ha. Ano nang papanoodin namin? Okay lang yun para tipid sa kuryente. <laughs> Sana naman bumalik na kayo soon. Nakakalungkot naman eh. Idol ko pa naman lahat yung mga artista dyan kasi ang gagaling nila. Ngayon wala na. Matatapos na nga yung quarantine. Sana matapos na yung quarantine. Kaso, shutdown naman yung ABS. I-board na nga kami. Ilalo pa kaming na-board. Oh, may patalastas dito. Come here, my baby. <laughs> May naiinggit dito. <laughs> Di, joke lang. Masasabi ko lang, ABS, sana naman pinaglaban nyo. <laughs> Sayang yung TV Plus.
Batal, GMA Plus na daan, hindi na TV Plus.
<laughs> Walang channel, walang signal, whatever. Do, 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 do.
Brand out din. Brand out. Sana.
Ay, iwan. Ay, yun na lang. Sana naman bumalik na ang ABS soon. Thank you. Wala nang space. Do. No, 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 kalas ba?